Ang Sampung Utos ng Diyos, kilala rin bilang Dekalogo, ay isang hanay ng mga batas na ayon sa Biblia ay ibinigay ng Diyos kay Moises sa Bundok Sinai. Narito ang mga ito. 1. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos maliban sa akin. Huwag sumamba sa ibang Diyos o gumawa ng anumang Diyos-Diyosan. Pangalawa, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis ng anumang anyo na nasa itaas ng langit o na nasa ibaba sa lupa o na nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran sila. Huwag lilikha ng mga rebulto o larawan na sasambahin. Pangatlo, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Huwag gamitin ang pangalan ng Diyos sa walang saysay o di kinakailangang paraan. Pang-apat, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Huwag kang gagawa ng anumang gawain. Ilaan ang ikapitong araw ng linggo sa pamamahinga at pagsamba sa Diyos. Panglima, igalang mo ang iyong ama at ina. Magbigay galang at respeto sa mga magulang. Pang-anim, huwag kang papatay. Huwag kang papatay ng kapwa-tao. Pangpito, huwag kang mangangalunya. Huwag kang makikipagtalik sa hindi mo asawa. Pangwalo, huwag kang magnanakaw. Huwag kang kukuha ng pag-aari ng iba. Pangsiyam, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Huwag magsisinungaling o magbibigay ng maling saksi laban sa iba. Pangsampo, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki, ni ang kanyang aliping babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. Huwag kainggitan o hangarin ang pag-aari ng iba. Ang mga utos na ito ay itinuturing na mahalagang gabay sa moral at espiritual na pamumuhay ng mga Kristiyano at Hudyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba. Naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.